Magandang araw, mga ka-Peace Jam. So, may bago pala tayong gear. Itong looper ng Lekato. So, magagamit natin to sa ating mga gigs and sa paggawa natin ng music vlog. So, ang galing talaga ng Lekato dahil talagang iniingatan nila itong product. Nakalagay dito, kita nyo naman, fragile. So, ito na, ang moment of truth. Bubuksan na natin ang ating looper, guitar looper, pedal effects ng Lekato. So, gamit itong ating mahiwagang cutter. Ayan. Ayan. Medyo maputol na cutter natin, pero ready pa yan. Ayan. So, ito na. Natanggal na natin yung plastic. No? So, sa plastic pa lang ay quality na. Lekato. May tatak ng Lekato. Tapos yung kanyang <clears throat> HTTPS. Yung kanyang link. Ayan. Tapos naka tape, no? So, ibigay natin yan dito. So, alam niyo naman ang Lekato, habang tumatagal, paganda ng paganda yung product nila. So, ito na. Ito na yung ating looper na magagamit natin sa ating mga music vlog. So, pagbukas mo ng karton, ng box niya, may kasama na kagad siyang Type-C. At Type-C na siya. No? Kasi yung mga old brand nito, ano pa siya? USB, type USB pa yung ganito niya. So, in-upgrade nila. So, tanggalin na natin sa box. So, sa box niya may ganito, no? Talagang protektadong protektado yung ating effects. No? Hindi pa siya nakalagay sa ganito. So, check natin kung talagang Type-C na talaga siya, no? So, ayan. So, yung kanyang user manual, yun, dito. So, user manual, tinatabi ko lang to pati yung mga karton. Kasi minsan, pag wala akong magawa, binabasa-basa ko siya. Ayan. Itong mga karton na ganito, tinatabi ko to. Kasi ang cute niyang display sa kwarto. So, ito siya. Ito na yung ating looper. Wow. Nice. Nakakatuwa dito, in-upgrade na nila tong ito, Type-C na siya. So, ang purpose nito, i-connect ko sa PC or sa laptop. Wala nga lang siyang kasamang ano, power dito, yung saksakan. So, mamaya iti-test natin kung okay siya. Na? Para sigurado tayong gumagana siya. So ito, meron tayong cord dito na hindi natin ginagamit sa ating Mooer effects. So iti-try natin to kung talagang gumagana para na rin din dun sa ating protection na working yung ating nabiling effects. Dahil kung hindi to working, so ibabalik natin to. No? So try natin. 1, 2, 3. Wow! Yun, magana siya. Ito, nailaw siya. No? Yun. Yun. No? Gumagana siya. Ayun yung blue. Oh. Okay.
Ayan. Ayan, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh, hanggang 9 siya. Yung bank niya hanggang 9. So, ito yung kanyang volume siguro, yung level. Tapos meron pa siyang plastic dito. So, talaga hindi ko tinatanggal to para protection na rin sa LCD niya. So, medyo premium, no? Premium. And hindi medyo, kundi premium talaga. And yung materials, bakal. Oh, bakal siya. Hindi siya plastic. Kasi pag plastic, medyo madali masira. Try natin kung talagang bakal. Ayun. Ayun. May dikit. Ayun. Aluminum. Aluminum siya. Dahil, ayun, hindi dumidikit yung magnet. Ito ay aluminum. Mas maganda yung aluminum kasi hindi kinakalawang. So, ayan lang mga kabis jam. Susubukan natin gumawa ng other vlog nito para matesting natin.